<laughs> Ayun oh, pathway. Ayun yung pathway mo. So dyan kami muna pupunta. O, pasok!
Tayo, tayo. May mga kubo dyan.
Surf Town, La Union.
Magkano tayo ng
Iba, iba rin ata to eh oh. Turtle Beach. Iba rin yan.
Hanap lang kami ng kubo na pag-ito. Kubo? Kubo sir, pagaling kayo. Sa saan kami kakanan? Ito po. Pag ganun kayo. May tabaan doon.
Saan sa San Juan? San Juan, sir.
Opo, opo. Alam mo yun, Ken? Ano na?
<laughs>
Ayoko, teka lang! Nag-i-enjoy pa ako eh!
So may dadaanan kaming iba. Ah, dito.
Iba, iba. Exit yan.
Yan, na.
Ito, ito.
Wala na. Sana lang yung available. Ah,
So, magkukubo sana kami.
apat na lang yung available. Full four four na lang po.
Ay.
Full four kubo lang.
So ayun guys, nakahanap na kami ng aming uh, kakainan, ano? At uh, titigilan pansamantala. Ito nga oh, Paduas Calapaw Beach Camp. So puntahan natin. Ayan oh. Iyon oh. Saan po? Kakanan? Kakanan?
Ayan, diretso lang.
Wow. Aba. Aba, okay. Ah, beach pala talaga oh. Alright.
I never thought that I could need someone as much as I need you.
So ayun guys, dito tayo titigil pansamantala sa beach. <laughs> Paduas Calapaw. Ayan oh. Nasaan sila? Ah, ito yung kubo natin. Ito, oo.
Uy, vlogger ka?
<laughs> Ito yung kubo natin.
Tingnan mo yung dagat doon, Kap, kung maganda.
Maganda oh. Maliligo rin ba tayo? Ay, maganda.
Hindi, mabante ka doon.
Ano, video natin. So ayan guys, silipin natin yung beach ano. Ang ganda pala dito oh. Kaso parang di naman kami maliligo eh. Ano lang kami, ah, kakain siguro, magpapahinga bago kami dumiretso dun sa Vigan. Yun oh.
Ayan oh, surfing capital ata ito eh. Oh. Kami nagsasurf. Alright guys. Ayan, nandito tayo sa Kabsat. So guys, ito yung view dito sa taas. Ayan, ang ganda oh. Woo. Alright. So ayun guys, tapos na kaming kumain dito sa Kabsat. Diyan kami sa taas kanina. So ang ganda kasi overlooking dito sa beach, no? Ito pala oh. Sa gabi siguro, nihigaan din ng mga ano yan, ano. May ilaw eh. Dito namin iniwan yung gamit namin. Pero nag-entrance din tayo dito, no?
Ah, dito kanina.
fifty pesos, no? Okay. Dito naman, iniwan namin yung gamit namin dyan kanina. Tapos, ah, siguro dyan kami magpapahinga. Higa-higa muna. Kasi mamaya pa kami dun sa, sa Vigan talaga. Yung transient house namin. Sayang, wala akong dalang pan, may dala akong panligo, pero hindi kami, hindi namin expected kasi na ano eh. Kumbaga, hindi namin sadya na mali mag-swimming eh. Iba yung sadya namin dito eh. Yan oh. So yun guys, balik na lang ako mamaya pagka nandun na kami sa transient house namin.